Naaalala niyo pa ba ang mga pangarap natin noong kabataan, lalo na para sa ating pagtanda? Madalas, naiisip natin na pagdating ng mga gintong taon, puro pahinga, paglalambing sa apo, at simpleng kasiyahan na lang ang ating haharapin. Naisip ba natin ang pag-abot sa edad 80 ay hindi lang pala puro payapa at kalmadong pagreretiro? May mga sikreto pala itong dala na bihirang pag-usapan, mga katotohanan na pwedeng makagulat sa atin dahil hindi man lang ipinapaalala o sinasabi ng sinuman. Kasi nga, marami sa atin ang hindi nakahanda sa tunay na mukha ng buhay pagtanda, lalo na kapag umabot na tayo sa edad na 80. Ito ang mga panahong akala natin ay alam na natin ang lahat pero may mga bagong aral pa ring sumasalubong. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 nakakagulat na katotohanan na kinakaharap ng ating mga senior pagdating sa edad 80 na hindi man lang ipinapaalala o sinasabi sa atin ng sinuman. Hindi ito para takutin kayo, kundi para maging handa tayo at para mas pahalagahan natin ang bawat araw at ang mga mahal natin sa buhay. Kaya't manatili kayong nakatutok hanggang sa dulo dahil may isang bagay na sisorpresa sa inyo at magbibigay sa inyo ng bagong pananaw. Ang unang nakakagulat na katotohanan ay ang unti-unting pagliit ng ating social circle at ang biglang pagdating ng matinding kalungkutan. Maraming nag-iisip na pagtanda, mas marami tayong oras para sa pamilya at mga kaibigan. Ang realidad ay pagdating ng 80, marami sa ating mga kaibigan, kasing edad man natin o mas matanda, ay unti-unti nang nawawala. May mga sumasakabilang buhay na, meron namang lumipat ng lugar, o kaya ay mahirap na ring makipag-ugnayan dahil sa sariling karamdaman o problema sa mobility. Yung mga dating kakwentuhan sa parke, sa simbahan o sa kapehan, bigla na lang nagiging alaala. Hindi lang yan, pati ang ating pamilya, kahit mahal na mahal tayo, ay abala na rin sa kani-kanilang buhay, sa trabaho at sa pagpapalaki ng sariling pamilya. Hindi man nila sinasadya, pero nababawasan ang oras na mailalaan nila sa atin. Ito ang panahon na marami sa ating mga lolo at lola ang nakararanas ng matinding pag-iisa kahit na nasa loob pa ng bahay na maraming tao. Ang pakiramdam na parang unti-unting lumiliit ang ating mundo, nawawalan ng lugar para sa mga dating nakasanayan ay napakabigat. Hindi ito madalas pag-usapan dahil ayaw nating maging pabigat o magmukhang malungkot, lalo na sa ating mga anak at apo. Pero ang totoo, ito ay isang malaking hamon.
Kaya naman, mahalaga ang paghahanap ng mga paraan para manatiling konektado. Hindi kailangan na laging lumabas. Minsan, ang pagtawag sa telepono, paggamit ng video calls kung kaya, o pagsali sa mga online communities para sa seniors ay malaking tulong. Pwede ring sumali sa mga grupo sa simbahan, sa mga senior citizen association sa inyong barangay tulad ng OSCA. Dito, makakatagpo kayo ng mga bagong kaibigan, makakapagkwentuhan at makakapagbahagi ng inyong mga karanasan. Huwag matakot lumabas o makipag-ugnayan. Minsan, ang pag-akyat sa hagdan ng inyong bahay o paglakad lang sa labas ay napakabigat na. Pero kung may kaibigang naghihintay, mas gaganahan tayo. Ang mahalaga ay ang patuloy na paghahanap ng kahulugan sa bawat araw at pagtanggap na ang kalungkutan ay isang bahagi ng pagtanda, ngunit hindi ito kailangang manatili. May mga paraan para labanan ito at ang unang hakbang ay ang pagkilala na ito ay isang tunay na damdamin. Ang ikalawang katotohanan na kadalasang nakakagulat at hindi pinag-uusapan ng malalim ay ang nakakapagod na pagbabago sa ating kalagayan sa pananalapi at ang biglang dependency sa iba. Akala natin pagdating ng 80, sapat na ang naipon natin para sa payapa at komportableng pamumuhay. Ang realidad ay iba. Sa edad na ito, ang mga gastusin ay maaaring biglang tumaas ng sobra-sobra, lalo na sa gamot at pangangalagang medikal. Ang dating sapat na pensyon o ipon ay unti-unting nauubos sa mga check-up, maintenance medicines, therapy, at kung ano-ano pang pangangailangan sa kalusugan. May mga seniors na halos buwanan ng check-up at bawat labas ng bahay ay may kasamang gastos, pamasahe, pagkain, at iba pa. Hindi lang yan, pati ang pang-araw-araw na pamumuhay ay nagmamahal din mula sa bigas hanggang sa kuryente. Marami sa ating mga senior ang nakakaranas ng matinding kaba at pag-aalala habil sa kakulangan sa pinansyal, at ito ang nagtutulak sa kanila na umasa sa kanilang mga anak o iba pang miyembro ng pamilya. Sa kulturang Pilipino, ang pag-aalaga sa magulang ay isang obligasyon at pagpapakita ng pagmamahal. Pero para sa nakakatanda, ang pagiging dependent ay maaaring magdulot ng matinding pagkabahala at minsan kahihiyan. Yung pakiramdam na dating ikaw ang nagtataguyod ng pamilya, ikaw ang nagbibigay, tapos na yon, ikaw na ang kailangan umasa at humingi. Ang paghingi ng pera kahit sa sariling anak ay napakahirap para sa karamihan. Marami ang nagpapanggap na okay lang na wala silang kailangan para hindi makadagdag sa pasanin ng kanilang mga anak. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang maagang pagpaplano sa pananalapi.
Kahit sa huling yugto ng buhay, may mga maliliit na paraan para matulungan ang sarili. Pwedeng pag-aralan ang mga programa ng gobyerno para sa senior citizens o kung may kaya pa, subukang magkaroon ng maliliit na pinagkakakitaan sa bahay tulad ng paggawa ng simpleng handicrafts na pwedeng ibenta online sa tulong ng mga apo o pagtatanim ng gulay sa bakuran para makatipid. Pero higit sa lahat, ang bukas na komunikasyon sa pamilya ay susi. Mas mabuting pag-usapan ng maaga sa pamilya ang mga pangangailangan at ang sitwasyon sa pananalapi, sa halip na magpatuloy sa pagtatago at pagdurusa ng mag-isa. Walang dapat ikahiya sa paghingi ng tulong, lalo na kung ang buhay mo ay inilaan mo para sa kapakanan ng iyong pamilya. Hindi ito pagiging pabigat, kundi pagtanggap ng pagmamahal at suporta na ibinibigay sa iyo. Tandaan, ang pamilya ay magtutulungan. Ngayon, dumako naman tayo sa ikatlong katotohanan na hindi madalas pag-usapan. Ang pisikal na pagbabago ay hindi lang pala simpleng kirot o sakit, kundi ang unti-unting pagkawala ng ating kalayaan at kakayahang kumilos ng mag-isa. Madalas nating naiisip na pagtanda, masakit lang ang likod, masakit ang tuhod, pero kaya pa rin namang kumilos. Ang nakakagulat na realidad pagdating ng 80 ay mas malalim pa sa mga kirot na ito. Ito ay ang unti-unting paghina ng katawan na nagiging hadlang sa paggawa ng dating madaling gawin. Simple lang na pagligo, pagbihis, pagluluto, o kahit paglakad papunta sa palengke o sa sari-sari store ay nagiging napakahirap o minsan imposible na. Yung pakiramdam na kailangan mo lang umasa sa iba para sa mga personal na pangangailangan na dating ikaw ang gumagawa ng lahat ay napakabigat sa damdamin. May mga seniors na napakasarap magluto noon pero ngayon ay halos hindi na makakilos sa kusina. May mga dating mahilig magtanim pero hirap na yumuko para alagaan ang halaman. Ang pagkawala ng kalayaan na ito ay hindi lang pisikal na hamon, kundi emosyonal din. Ang pride na dati ay kayang-kaya mo ang lahat, biglang napapalitan ng pakiramdam na ikaw ay nagiging pabigat. Hindi ito madaling tanggapin, kaya naman, napakahalaga na manatili tayong aktibo hanggang kaya natin. Hindi kailangan ng matinding ehersisyo. Minsan, ang paglalakad-lakad lang sa loob ng bahay, ang paggawa ng simpleng stretches o ang paglalakad ng dahan-dahan sa labas ay malaking tulong.
Kung may mga kagamitan na makakatulong tulad ng tungkod, walker o upuan sa banyo, huwag mahiyang gamitin ang mga ito. Hindi ito tanda ng kahinaan, kundi tanda ng katalinuhan para mapanatili ang iyong kaligtasan at kalayaan hangga't maaari. Mahalaga rin kausapin ang pamilya tungkol sa mga pangangailangan sa bahay. Maaring kailangan ng simpleng pagbabago sa bahay tulad ng handrails sa banyo o mas mababang kabinet. Ang pagtanggap sa pagbabagong ito ay isang proseso at mahalagang maging mapagpasensya sa ating sarili. Tandaan, ang katawan natin ay nagbabago, pero ang ating diwa at ang ating kakayahang magmahal at magbigay inspirasyon ay mananatili. Ang ikaapat na nakakagulat na katotohanan ay ang mental at emosyonal na pagbabago na lampas sa simpleng pagiging ulyanin o malilimutin. Akala natin ang pagtanda ay nangangahulugan lang ng pagiging kalmado at puno ng karunungan. Ang totoo, pagdating ng 80, marami ang nakakaranas ng matinding pagbabago sa kanilang pag-iisip at damdamin na hindi madalas naiintindihan ng iba. Hindi lang ito tungkol sa pagkalimot ng pangalan o ng mga susi, mas malalim pa rito. Marami sa ating mga senior ang nakakaranas ng paghina ng kanilang mental sharpness. Pakiramdam nila, hindi na sila kasing talas ng dati sa paggawa ng desisyon, sa paglutas ng problema o sa pag-alala ng mga detalye ng mga kwento. Ito ay maaring magdulot ng matinding pagkadismaya at pagkawala ng tiwala sa sarili. Yung pakiramdam na dating ikaw ang pinupuntahan para humingi ng payo, tapos ngayon ay ikaw na ang nahihirapan. Ang isang masakit na bahagi nito ay ang pagkawala ng pakiramdam ng purpose o silbi sa buhay. Matapos ang maraming taon ng pagtatrabaho, pagpapalaki ng pamilya at pagiging aktibong miyembro ng komunidad, biglang nawawala ang mga gawaing nagbibigay sa atin ng kahulugan. Ang biglang pagiging idle na walang malinaw na layunin ay maaaring magdulot ng kalungkutan ng anxiety o maging depresyon. Hindi lang ito tungkol sa Alzheimer's o dementia, kundi sa pangkalahatang pagbabago sa mental well-being. Kaya naman, napakahalaga na patuloy tayo nag-engganyo sa mga aktibidad na magpapatalas sa ating isip. Ang pagbabasa ng libro, paglutas ng crossword puzzles, paglalaro ng board games tulad ng chess o dama, o pagkatuto ng bagong hobby tulad ng pagpipinta o pagtugtog ng instrumento ay malaking tulong.
Higit sa lahat, ang patuloy na pagbahagi ng inyong mga kwento at karanasan sa mga nakababata ay napakahalaga. Ang inyong mga kwento ay yaman at ang pagiging mentor sa inyong mga apo o sa mga kabataan sa inyong komunidad ay magbibigay sa inyo ng bagong purpose. Hindi lang ito nakakatulong sa kanila, kundi nakakatulong din ito sa inyong mental na kalusugan at pakiramdam ng pagiging mahalaga. Yakapin ang mga bagong paraan para manatiling konektado sa mundo at sa mga tao sa paligid mo at alamin na ang karunungan mo ay hindi kumukupas sa pagtanda. Hilanan. Panghuli, ang ikalimang nakakagulat na katotohanan ay ang hindi inaasahang pagbabago sa dynamics ng pamilya kung saan ang mga dating haligi ng tahanan ay biglang nagiging dependent. Ito ay isang bagay na bihirang pag-usapan dahil sa tindi ng emosyon na nakakabit dito, lalo na sa ating kulturang Pilipino kung saan napakahalaga ng pamilya. Para sa marami, ang pagiging senior ay ang panahon kung kailan sila dapat igalang at alagaan ng kanilang mga anak bilang ganti sa lahat ng kanilang sakripisyo. At sa maraming pamilya, ito naman talaga ang nangyayari. Ang nakakagulat na katotohanan ay ang pagbabago sa mga papel. Ang mga anak na dating inalagaan mo, sila na ngayon ang nagiging tagapamahala ng iyong buhay, minsan pati sa mga desisyon na dating ikaw ang gumagawa. Ang dating ikaw ang nagtatakda, ngayon ay ikaw na ang kailangan sumunod sa mga payo ng iyong mga anak. Hindi ito dahil sa masama silang anak, kundi dahil sa pagmamahal at pag-aalala, lalo na kung humihina na ang iyong kakayahan. Pero para sa isang nakatanda, ang pagkawala ng otoridad at pagkontrol sa sariling buhay ay napakahirap tanggapin. May mga pagkakataon na ang mga anak ay nagdedesisyon para sa kanilang mga magulang nang hindi man lang kinukonsulta o kung kinonsulta man ay hindi naman talaga sinunod ang kagustuhan ng nakatatanda. Ito ay maaari magdulot ng matinding pakiramdam ng kawalan ng kapangyarihan, pagkabigo o minsan ay galit pa nga. Ang pamilya ay dapat na maging suporta. Ngunit kung minsan, ang pagmamahal ay nagiging labis na pagkontrol. Kaya naman, napakahalaga ang bukas at tapat na komunikasyon sa pamilya. Mahalaga ang pag-usap ng bukas ang puso at isip tungkol sa inyong mga pangangailangan, kagustuhan at maging sa inyong mga takot. Hindi madali, pero mas mabuting maipahayag ang inyong damdamin kaysa magkimkim. Sa kabilang banda, mahalaga rin na maintindihan ang perspektiba ng inyong mga anak, ang kanilang pag-aalala, ang kanilang pagmamahal, at ang kanilang pasanin. Ang tanggapin ang tulong ng may pasasalamat at pahalagahan ang pagmamahal na ipinapakita nila.
Ang paghahanap ng balanse sa bagong dynamics na ito ay mahalaga para sa kapayapaan ng lahat. Hindi ibig sabihin na nawala ang iyong autoridad, kundi nagbabago lang ang paraan ng pagpapahayag nito. Ang iyong wisdom at karanasan ay mananatiling pundasyon ng pamilya. Kaya nga, mga kababayan, ang pag-abot sa edad 80 ay isang bagong yugto sa buhay na may kaakibat na mga hamon na hindi natin madalas pag-usapan pero mahalagang malaman. Pinag-usapan natin ang nakakagulat na katotohanan ng pagliit ng social circle at ang biglaang pagdating ng kalungkutan na kung saan ay mahalaga ang patuloy na pakikipag-ugnayan at paghahanap ng bagong komunidad. Tinalakay rin natin ang masakit na realidad ng pagbabago sa ating kalagayan sa pananalapi at ang dependency sa iba na dapat harapin ng may bukas na komunikasyon at pagpaplano. Binigyang diin din natin ang pisikal na pagbabago na lampas sa kirot kung saan unti-unti nawawala ang kalayaan sa pagkilos at kung paano natin ito matatanggap ng may dignidad sa pamamagitan ng pagiging aktibo at paggamit ng mga kagamitang makakatulong. Nalaman din natin ang mental at emosyonal na shifts, ang pagkawala ng mental sharpness at purpose na dapat harapin sa pamamagitan ng pagpapanatili ng mental activity at pagbabahagi ng ating karunungan. At panghuli, napag-usapan natin ang hindi inaasahang pagbabago sa family dynamics, kung saan ang mga dating haligi ng tahanan ay nagiging dependent at kung paano natin ito haharapin ng may pag-unawa at bukas na komunikasyon. Ang mga katotohanan nito ay hindi para tayo ay panghinaan ng loob, kundi para mas maging handa tayo. Remember, maliit na pagbabago sa pananaw at pag-uugali ay makakagawa ng malaking kaibahan sa inyong kalusugan at kaligayahan sa mga gintong taon. Ang pagtanda ay isang biyaya at ang bawat araw ay isang pagkakataon para matuto, lumago at magmahal. Huwag nating kalimutan na tayo ay mayaman sa karanasan, sa wisdom at sa pagmamahal. Ang inyong buhay ay may halaga at ang inyong kontribusyon sa pamilya at lipunan ay patuloy na naroroon sa iba't ibang anyo. Kung kayo ay nakaranas ng alinman sa mga ito o mayroon kayong sariling karanasan na gusto ninyong ibahagi, mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba. Ang inyong mga kwento ay maaring magbigay inspirasyon at tulong sa iba pang nakakaranas din ng parehong pagsubok.
Kung nakatulong ang video na ito sa inyo, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na impormasyon at gabay para sa ating mga senior. Ang bawat subscribe ay nagbibigay sa amin ng inspirasyon para patuloy na gumawa ng mga video na makakatulong sa inyo. Tandaan, ang edad ay numero lang. Ang mahalaga ay kung paano natin niyayakap ang bawat yugto ng buhay ng may pag-asa at pagmamahal. Patuloy tayong lumago, matuto at yakapin ang bawat sandali. Live your best life at every age. Maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.